Ala, lalim.
Paano to? One way, one way lang to.
Antayan.
Another experience, mga padi.
No. Sabi nga, huwag niyong isipin yung gastos, isipin niyo yung memories. Ganda. Ang ganda. Uy, grabe. Ah, si Kian oh, paki-follow yung kanyang page. Kian. Dali ka rito. Hindi ka mahiya. Akala ko ba may ano ka? <laughs> Nahiya si Kian.
Ang hiyain pala si Kuya.
Ay, mag-vlog ka, mahiyain ka. Mahiyain sa camera. Anong klaseng vlogger yon? <laughs> Ito si Kian.
Kaya meron siguro sa...
Galing na sa cave to ah. Didinig ko na rito yung lagaslas ng ano ah, ilog ah. Oh. Oh, dandahan ah. Mapaalala ko ng dandahan tapos ako madudulas no.
Hindi, maganda. Gumugulong yung camera. <laughs>
Hindi mo naman kasi pinapanood. Paano mo makikita?
Ay, talaga.
Hindi mo naman tinatapos yung video. Buti pa yung iba.
At least may view, nakaka-view.
Hindi ka nga nagsishare.
Ay, parang dami naliligo dun ah.
Kaya nga, ang masaya.
Oh.
Ala, lalim.
Paano to? One way, one way lang to.
Antayan.
Ang daming tao.
Ang lalim.
Tumawa ka, kuya.
Ikaw din.
Another experience, mga padi.
No. Sabi nga, huwag niyong isipin yung gastos, isipin niyo yung memories. Kasi pag tumanda na tayo, hindi na natin magagawa to.
Ah. Akala ko pababa na, yung pala, aakyat uli. <laughs> Sarap ng hangin. Eh, na ba yung Tinipak River?
Ay, grabe yung ano, batuhan oh. Ganda. Ang ganda. Ay, grabe. Ang ganda. Oh, hindi oh. Oh, wala, ang ganda. So, lakas ng agos.
Ay.
Salamat.
Sure. Ayun.
Ayun, yung pupunta pa natin today.
Saan?
Yung tulay na yun.
Ah, doon.
Papasok tayo doon.
Papasok kasi kami sa cave, mga padi. Grabe. Lalim. Ito, pag dito, pag nakabitaw ka rito, sigurado ka. Ayan.
Tandahan ba?
Okay.
Gapang! <laughs> Gapang tayo mga pade! Gapang si Made!
Whew!
Wala pala yung inaakyat.
Oh, dandaan na. Madulas.
Wait, wait.
Sige. Grabe, napakaganda. Whew! Sobrang ganda rito, mga padi. Whew! Ayun oh, nasuka na nila oh.
Maganda yan para mas maganda sa vlog ni sir.
Oh.
Grabe, no?
Ay, wala naman. Ay, bakit hindi ko pumunta sa akin? Lalaki mo nga lang akin ito. Ito.
Makamulay mo kayo.
Eh, kunya kaya ay nalalakad to.
Pagbayad ko na ko.
Whew.
Pagka
Kaya babalik pa mamaya.
800.
Ang 800.
Ah, magkano?
Kaya hindi sa ang kilo.
Oh, nga.
Grabe, linaw ng tubig.
Ay.
Tayo manggagaling na bundok.
Yan, madami dun, oh. Gantay pa. Sa cave.
Okay lang yan. Pahinga muna tayo.
Ay, magpahinga.
Tayo magpahinga.
Saan?
Para nakapila na tayo.
O, sige, tara. Tara. Lakad. Dali, kaya mo yan. Ginusto mo yan. Akyat kami dyan.
Dito, dito. Saan ba maganda umakyat? Dito, dito. Saan?
Ay, ikaw!
Yan, mama. Hagdan po yan.
Gapang na to! <laughs>
Tabak.
Ay! May vertigo kasi ako <laughs> kaya hindi ako pwedeng umano. Grabe yung tubig.
Grabe, ganda rito. Sa tulay. Pakalinaw ng tubig. No? Sarap tumalon. Una ulo sa batuhan. <laughs> Grabe, sobrang ganda. Oh. Oh. Ganda oh. Linaw ng tubig. Oh, yan. Oh.
May mga nag-aantay pa. So mamaya na kami. Antay muna kami rito mga padi. Kasi mga nauna pa doon sa loob ng cave. So antay muna kami rito. Eh, nakapila na. Pila yan, pila. Grabe, ganda rito.
Parang nilalambot na yung tuhod ko.
Papasok na kami sa cave mga padi.
Another adventure, mga pade. Going up na si Made.